But ang uh, nag-message na rin ang uh, Office of the President uh, through the uh, uh, Presidential Communication Office, nakamonitor sila sa sitwasyon. Anong gusto nyo daw iparating sa kanila, Mayor?
Ah, <clears throat> ah, sana ma, ma mayroon maraming ano tubig kasi ang nangyari dito ngayon, apat na malalaking tangke ah, natumba.
Uh-huh.
So ah, problema yan dito ngayon ang tubig.
Tubig na inumin.
Oh.
Tubig na inumin. Okay. Uh, pero lahat ng ospital naman natin, bagamat hindi sila makapasok, functional, uh, yung mga equipment na ilabas naman, Mayor.
Actually kulang po ang mga doctors dito kong ah, at saka nurses, no? <clears throat> Kaya nag-request kami kay Governor na kung pwede madagdagan yung mga doctors para at least matulungan yung mga nasugatan.
Oo. Uh, so far sa record ho ninyo, ilan ho yung nas- na, naiulat na nasugatan?
Hindi pa sigurado po kasi eh, yung iba diretso, dinala diretso, wala wala pang record sa nakarating sa akin.
Okay.
Kasi ano eh pa, pabilisan sa <laughs> paghatid eh.
Oo, pero ilang oras na ho, no? Mag, uh, magpipitong oras na yung ating mga kababayan nandyan sa labas, lalong-lalo na yung uh, uh, mga nanggaling sa loob ng mga ospital.
Yeah, ang hirap kasi dito, ang signal po, medyo masama ang signal dahil walang ano eh, walang kuryente.
Oo nga eh, oo. Anyway, uh, ito, nag-message na rin sa atin ng Globe.
Hmm.
Uh, ayun, may mga reinforcement na rin daw silang uh, gagawin the soonest uh, possible time, uh, Mayor. Anyway, Mayor, um, uh, basta si Louie, Louie, tutukan na lang muna dyan, ano ha, para for immediate coordination. Any moment na may meron kang gustong iparating dito, na bukas ang mga linya para maki- ma-coordinate natin, ha. Uh, Mayor, um, uh, amping diha, Mayor, ha, kay di ka pwede magkasakit ron.
<laughs> Tama.
<laughs> Ayan, oo. Oo.
Salamat po.
Oo, kailanganin ka ng mga tao natin dyan, ating mga kababayan dyan.
Oo.
Oo.
Totoo yan.
Uh, uh, okay.
Walang tulog nga eh.
Pero pero ang ating ano uh, ang ang station natin gumagana naman. Naka-on air?
No, no, it's not. It's not. It's not.
Ah, naka-air? Hindi pa.
Wala, walang kuryente.
Ay, ah, pati generator. Ah, sige.
Oo.
Okay. Sige. Uh, anyway, gamitin yung gamitin nating linya for uh, communication dito sa Manila, Mayor. Si uh, Louie, ano ha? Uh, patutukin na muna namin diyan sa inyo si uh, Louie para kung ano man yung mensahe gusto niyo iparating sa pamahalaan, sa national government, agad nating uh, matugunan, ano, at iba pang mga concerned agencies. In the meantime, Mayor, amping ha.
Sige po.
Ingat diyan. Louie, uh, salamat, salamat.
Salamat po, salamat po.